Matagal na itong usap-usapan. Pero ngayon mismong si Liza Soberano na ang nagkumpirma. Matapos ang halos isang dekadang kilig, sa wakas ay inamin na niya ang matagal nang itinatago tungkol sa kanila ni EnriqueGil. Sa kanyang tell-all interview, diretsahan na sinabi ni Liza na matagal na silang wala ni Enrique. Hindi lang ilang buwan kundi matagal na talagang natapos ang kanilang relasyon bago pa man ito napansin ng publiko. Ayon kay Liza, ang desisyon ay hindi ginawa ng basta-basta. Walang malaking away, walang iskandalo, pero ramdam nilang dalawa na iba na ang direksyon ng buhay nila. Mula sa mga sweet moments on-screen at off-screen, unti-unti nilang napagtanto na kailangan nilang maghiwalay para magpatuloy sa kani-kanilang personal na landas. Sa mahabang panahon, pinili ni Liza na manahimik. Hindi para magtago, kundi para magbigay respeto sa mga fans ng LizQuen na nagmahal at sumuporta sa kanila mula simula. Alam niya kung gaano kahalaga sa mga tao ang kanilang love team at ayaw niyang masaktan ang mga ito sa biglaan at mabigat na balita. Pero dumating na ang oras para maging tapat sa sarili, sa mga fans at sa kanilang shared history. Sinabi ni Liza na malaki ang utang na loob niya kay Enrique hindi lang bilang ka-love team, kundi bilang isang taong naging malaking bahagi ng kanyang personal na buhay. Maraming masasayang alaala ang kanilang pinagsaluhan at kahit tapos na ang kanilang love story, nananatili ang respeto at pasasalamat niya para kay Ken. Para sa maraming LizQuen fans, masakit ang balitang ito. Ito na ang opisyal na pagtatapos ng isang dekada ng kilig at inspirasyon. Pero sa likod ng lungkot, may pag-asa. Dahil habang nagsasara ang isang kabanata, parehong handa sina Liza at Enrique na magsimulang muli sa kani-kanilang buhay, karera at mga pangarap. Sa huli, hindi nasusukat ang isang relasyon sa kung gaano ito katagal, kundi sa mga alaala at aral na iniwan nito sa atin. Para kay Liza at Enrique, tapos na ang kanilang love story pero hindi ibig sabihin na tapos na rin ang respeto, pasasalamat at pagmamahalan bilang magkaibigan. Minsan kailangan natin tanggapin na may mga taong itinakda lamang para sa isang yugto ng ating buhay at may mga kwento na kahit hindi nagkaroon ng forever, mananatiling espesyal magpakailanman.